Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, pagpalain nawa kayo, swertihin nawa kayo sa buhay, at lahat po sana ng inyong pangangailangan ay ibigay na po ng ating Panginoon. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan, mamatay na kayong lahat ng mga animal kayo. Buwak ka ng ina ninyo. Sinabi ko na na sana ma-street ko yung isang linggong magtatatawa rito, ay mukhang hindi yata. So hindi bali na. Hindi bali nang tumanda uli at ako, itsura kong tumanda. Basta lang maipahatid ko sa inyo mga kababayan ko, yung mga nangyayari dito sa atin. Yung mga pagiging kawatan nitong mga animal na mga politikong ito, na wala nang ginawa kundi ang pagnakawan ang kaban ng bayan, at ang nagsasuffer nito, itong mga mahihirap nating kababayan na hindi lamang paunti kundi parami pa ng parami ang mga walang masaing nating mga kababayan. Buwak ka ng mga ina ninyo. Mapiste na sana kayo. Daanan sana kayo ng kulira ng mga animal kayo, mga kawatan kayo. Grabe. Nakakagalit. Hindi ko alam kung ano pa ang pwede kong sabihin sa inyo, mga hayop kayo. Hindi ko alam kung ano na ang gagawin natin dito sa mga nangyayaring ito. Noong mga nakaraang taon ay napabalita na naging kontrobersyal itong si Risa Hontiveros na ito diyan sa PhilHealth, na di umano ay nilimas nila ang pera ng PhilHealth na iyan ay nakalaan sa mga Pilipinong walang kakayanan na magpa-hospital sa mga magagarang mga hospital, sa mga mamahaling hospital, kundi yan sana ay pangtulong sa ating mga kababayang kapos sa pamumuhay. Na kahit papaano sana ay mayroong sumasalo sa kanilang mga gastusin, sa kanilang pagdadialysis o ano paman. Pagpapaopera ng mga na dapat ay mabubuhay pa itong mga kababayan nating may mga sakit. Pero kinulimbat ng mga animal na mga politikong ito ang pondo ng PhilHealth na ito. Saan papupulutin ang ating mga kababayan kung ganito ng ganito ang nangyayari dito sa ating bayan?
Ito po ay namnamin po ninyo itong aking ipaparinig sa inyo. Na kung nandito lang sa harapan ko itong mga animal na mga politikong ito, dudurugin ko mga mukha nitong mga hayop na ito. Grabe. Sayang lang at wala akong nai-encounter ng mga politiko na dumaan dito sa harapan ko. Dahil kung hindi, titiyakin ko sa inyo, hindi malaman kung saan nyo pupulutin yung mga parte ng mga mukha ninyo, mga hayop kayo. Dahil talagang dudurugin ko yung mga pagmumukha ninyo, mga hayop kayo. Ito mga kababayan, at baka sabihin ninyo na grabe, hindi ko na maintindihan dito. Nakakapanginig habang pinapanood ko, actually video po ito, pinapanood ko itong video ni Attorney Harry Roque. Ito po mga kababayan, huwag na natin pagtagalin. Ito ha, ayan.
Presidente Duterte, nakapangisda muli ang Magkikita po tayo sa korte at sisiguraduhin ko lahat kayong responsable dito sa malversation ng 90 billion. Pakukulong ko kayo kung yan na ang huling gagawin ko sa aking buhay sa mundong ito. Pero hindi po ako papayag na lulustayin niyo ang nakalaan para sa mahirap ng mga Pilipino. Isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa 17th Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at Malacanang. How dare you? Kung sobra ang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit niyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino.
Talagang mamatay na sana kayo. Hindi pa po yan, hindi ko alam kung paano magpanito. Yung una, mayroon pa po binanggit yan na 19 billion.
Lustayin nyo ang nakalaan para sa mahirap na mga Pilipino. Isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa 17th Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at Malacanang. How dare you?
Putang ina nyo.
Kung sobra ang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit niyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko.
Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino.
Grabe. Sandali lang po ha, hinahanap ko lang po yung sinasabi po ni Atty. Harry Roque dito na 19 billion po ang kinulimbat na naman nila dyan sa PhilHealth na yan. Bakit pa lagi na lang nitong nakapagpahinga ng kaunti ang PhilHealth dahil dyan sa mga kawatan din ng mga putang inang mga politiko. Kasama na po ito, di ba, na controversial po yung Risa Hontiveros na yan dyan sa PhilHealth na yan. Ngayon na naman. At ang matindi po nito ay 19 billion. Hinahanap ko po yung kwan eh. At hindi ko kwan.
Malinaw po ha. Siguraduhin ko, lahat kayo kung responsable dito sa malversation ng 90 billion, pakukulong ko kayo kung yan na ang huling gagawin ko sa aking buhay sa mundong ito.
Yon.
Pero hindi po ako papayag na lulustayin niyo ang nakalaan para sa mahirap na mga Pilipino. Isang implementing rules and regulation na hindi po kasama doon sa ating batas na isinulong sa 17th Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at Malacanang. How dare you? Kung sobra ang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit yung pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino.
Yan po. Grabe. See? Ay kung hindi ka na ba naman na talagang kwan dito sa mga ganitong mababalitaan mo, na imaginein mo, nakapagpahinga ng kaunting oras itong PhilHealth dahil pinagnakawan din po yan at kinulimbat din po ang pera ng PhilHealth yan. Mga nakapagpahinga ng kaunti, ito na naman, 19 billion ang kinulimbat na naman. Tang ina nyo. Sinimot nyo na nga ang pera ng PCSO na mga hayop kayo. Ayan, pati ba naman PhilHealth na yan lang ang tanging inaasahan nitong ating mga mahihirap na kababayan na kung sakalit magkaroon sila ng sakit, ay kahit papaano ay makatulong ang PhilHealth. Pero papaano pa ngayon?
Ano na ang gagawin nitong mga mahihirap nating kababayan ngayon na nilimas nyo na ang pundo ng PhilHealth na yan? Talagang napakawalang kwenta, napakawalang konsensya itong gobyernong ito. Grabe. Tingnan nyo yung mga kwan. Kung sino yung mga kwan, kawatan nyo ng kasakasama nitong bangag na ito. Tingnan mo. Andoon din itong si kwan. Nandoon din sa kasakasama rin itong si Butanding na kwan na ito, Butanding na bakling na ito, na junggoy na ito. Kasakasama sa Singapore itong putang nanto. Tingnan mo. Ang gagaling ang mga hayop nito. Ito yung mga kwan eh. Ito yung mga binigyan ng taong bayan ng lisensya itong mga hayop na ito para mismong tayo ang pagnakawan nitong mga halimaw na ito. Grabe. Ay baka nga siguro kasama pa si Kumar doon. Diba? So, nakakagalit. Oh. Sinabi ko na nga na ganito na lang ba talaga ang ating gagawin ninyo? Wala na kayong gagawin kundi ang magnakaw na lang na magnakaw ng mga hinayupak kayo, mga politikong kayo. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo, pasensyahan tayo. Dahil pag nag-cross ang landas natin ng mga animal kayo, dudurugin ko yung mga ulo ninyo, mga buwaka ng ina nyo. Maniwala kayo sa akin. Siguro naman pag nakadurog ako ng 1 hanggang 5 kwan dyan, wala na magnakaw sa inyo. Tangina nyo. Ayan na, since na ikaw na rin ang nagbulgar nito, Attorney Harry Roque, panindigan mo na yung sinabi mo na idemanda mo na lang idemanda. Dahil kayo naman ang nandyan, kayo ang nakakaalam sa batas. Sige, gawin nyo ang nararapat nang naaayon sa batas. Ako naman ang gagawa rito ng wala akong pakialam kung lalabagin ko ang batas basta madurog ko ang mga ulo nitong mga animal na ito. Buwisit kayo.
Ginugutom nyo na nga itong ating mga kababayan. Napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Pati ba naman yung PhilHealth na yan, kukulimbatin ninyo ng mga buwaka ng ina nyo? Sus, Maria Joseph. Grabe. Whew. Kapapahinga pa lang yung PhilHealth na yan. Ano pa? Sinisimot na nila mga kababayan para lang malaman ninyo. Yan ang dahilan kung bakit walang madalas na hindi ko napipigil ang sarili ko na hindi magmura dito dahil kamura-mura itong mga animal na mga politikong ito. Kaya sinasabi ko, hindi sapat ang mura dito sa mga hayop na ito. Kundi yun na nga sinabi ko, pag nag-cross ang landas natin, dudurugin ko ng pinong-pino yung mga ulo ninyo, mga buwaka ng ano ninyo. Sinasabi ko yan sa inyo. Maniwala kayo. Hindi lang yan, mga kababayan. Sus! <clears throat> Hindi lang yan ang nakakapanggalit. Ang isa pa na nakapanggagalit dito, nabalita na sa Channel 7 kagabi, yung 15 trillion na utang ng ating bansa, lumobo sa 15 trillion. Hindi pa ipinapanganak yung mga anak na mga anak ninyo, may utang na. See? Grabe. Ano pang gagawin natin dito mga kababayan? Ha? Ano ito? Hahayaan na lang natin na sila ang mangulimbat na mangulimbat? Okay lang sana mangulimbat sila kung doon lang sana sa pangangailangan nila. Ang problema, sinisimot na nila yung pera ng lotto na kung saan ay kahit papaano ay nakakatulong yan doon sa mga mahihirap din natin kababayan. Di ba? Pero hindi. Iimbestigahan ng isang senador, kinabukasan, wala na dahil natapalan na ng 1 bilyon. Saan galing yung pinangtapal na 1 bilyon na yan? Diyan din.
Tapos ito na namang PhilHealth na ito. Saan tayo, saan pupulutin itong mga kababayan? Ako wala akong pakialam eh. Madalas kong sinasabi sa inyo yan. Kung ako lang, hindi ako apektado. Kahit palimasin nila lahat ng kayamanan ng Pilipinas, hindi ako apektado. Dahil unang-una kahit kailan hindi ako nangailangan sa gobyernong ito. Maging noon pa, hindi ako nangailangan ng kahit na ano. Kaya ganito na lang ang reaksyon ko. Dahil ako mismo ang nakakikita dito sa mga mahihirap kong kababayan. Ako mismo ang nakakita ng personal. Katunayan, kagagaling ko lang ikutan itong mga dati kong nang iniikutan, ngayon nagdoble pa ang dami. Tapos ngayon ganyan lang ang mababalitaan na isang politiko lang. Ano? Putang ina ng buhay ito. Hayop. Nako, sasabihin ko sa inyo, padadanakin ko ang dugo magmula dyan sa liig nyo, titigpasin ko yung liig nyo pag nagkita tayo. Maniwala kayo sa akin. Kahit sino kayong mga politikong kayo, mga hayop kayo, mag-cross ang landas natin, titigpasin ko ang mga liig ninyo. Buwak lang ninyo. Luto na kahit papaano ay nakakatulong sa mga mahihirap nating kababayan. Ano pa ang pantutulong? Wala na, sinimot na ni Robles. Noong nakaraan, sinimot din ni Risa Hontiveros, akwan yan. Open secret naman yan. Naging controversial din itong Risa Hontiveros ito sa PhilHealth na yan. Ngayon na naman, mayroon na naman. At malaki pa, 19 billion.
Ito na mga kababayan ko yung sinasabi ko. Huwag na. Huwag na kayong makipag-participate sa election na yan. Kalokohan na yan. Para nyo na rin ibinoboto itong mga kawatan na mga politikong ito para pagnakawan kayo mismo. Huwag na. Kahit isa sana sa inyo, kaya yun nga po sana, huwag nyo nang panghinayangan yung inyong oras na pindutin yung share, share na po itong video ito para marami po ang mararating ng ating dinadaldal dito. Yung pong hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Pindot ang like and share. Yun po. Grabe. Ito lang naman kaya ako nandito. Dahil nga gusto ko lang kahit papaano ay makatulong na mapalaganap itong mga nangyayari sa gobyernong ito, sa pagiging kawatan nitong gobyernong ito. Gusto ko lang maipaalam sa inyo mga kababayan ko. Dahil kung hahayaan natin ang hahayaan nito, maniwala kayo, para kayong ahas na gagapang sa kahirapan. Maniwala kayo. Daig nyo pa ang sawa na gagapang sa kahirapan kapag ka pinabayaan natin to. Huwag na mga kaibigan. Wala nang buboto. Wala nang sasali dyan sa botohan na yan. I-boycott na yan. Kasi kahit naman sa una yan, mga hayop na yan, sa una, magagaling lang yung mga yan. Pero pagka lahat na hindi nyo napapansin, lahat na natatapalan na ng pera, saan pa pupulutin tong mga taong to? Mga kapulisan sa kasundaluhan, abay mag-isip kayo. Dahil unang-una, hindi man kayo ang apektado ngayon, yung pamilya ninyo, yung magiging anak at mga apo ninyo, yun ang magsasuffer ng kahirapan kung nasimot na ng bangag na administration ito ang pera ng bayan. Eh, kung hindi nyo nakaiisip yan, pues ito na lang po sinasabi ko ang i-consider ninyo. Grabe.
Sabi ko nga po eh, aywan ko nga ba kung bakit pinag-aaksayan ko pa ng oras ito. Samantalang unang-una wala po akong pinapakinabangan dito. Dito sa pagdadaldal ko, wala po akong pakinabang dito. Kung sasabihin nyo dito sa YouTube channel ko, wala po. Hindi ko po, kung mayroon man po yan sinasabi ko, kita ako dyan sa YouTube, hindi ko po kinukuha. Kahit samahan ko po kayo, wala po ni centavos ako wini-withdraw kung meron man pong kinikita itong YouTube channel ko. Kasi nga po, hindi ko po kailangan ng pera, sinasabi ko sa inyo. Ang kailangan ko po rito, maipalaganap sa inyo, maipaalam sa inyo yung mga nangyayari dito sa ating lipunan na kung saan ay talaga namang grabe. Wala na silang itinitira dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Lahat sinisimot ng mga kawatan ng mga animal na nandiyan sa gobyerno ito. Ewan ko kung ano pang... Anyway, siguro po ay tatapusin ko na po muna itong video ito at sa lahat po ng mga subscribers ko, lalo't itong mga bagong nag-subscribe, bagamat kumunti ang subscriber ko, pasalamat pa rin ako sa inyo. Dahil kahit papaano may iilan-ilan na hindi kagaya ng mga nakaraan na 100, 100 plus o inabot pa nga po ng 200 plus sa loob lang ng isang araw ang idadagdag na subscribers natin. Pero ngayon po ay halos wala. So ganun pa man, maraming salamat pa rin po sa inyo. At sinabi ko po sa inyo na balang araw magkakaroon ng kwenta itong mga dinadaldal ko ito. So, maraming maraming salamat po at ingat po kayo palagi.